Hi guys, so nandito kami kay Bakang. Gumala kami ngayon, kami ni Madam kasama. So, may aso pa talaga.
Gawas diri bakang.
Gawas Bakang!
Gate gate mo, mura mog daghang kwarta. Agilak pagid ninyo.
<laughs> Ito yung bahay ni Bakang, oh.
Basta ta si Bakang, guys.
Dugay gigibrihan.
Pilingon kay sila galaklak og gate, murag daghang kawaton sa ilaha. Lain na ba inyong mga sanina nga gilihalay?
Mga <laughs>
Mga lain inyong bra.
Hoy, nakita niyo mga brao sa pangit kaayo.
Galaklak mo gate, murag pilingon mo milyonaryo mo. Kag tulog kag Japan dako na mong ulo. Ag gate gate lagi mo. Ha? Nami dala.
Oo. So ayan guys.
Nami dala.
Balay, nasa bahay kami ni Bakang.
Ma.
<laughs> Na.
Sa mga uy.
Ano na kang?
Ginoo ko nagsaging-saging magiatay.
Ha?
Diet.
May dala kami kay Bakang.
Nag-live mo dahil siya.
Naka-live na siya.
Sige, bakit nagda-diet ka? Diet, saging at saka ano lang sa'yo.
Dala kay kuan gali.
Nagdala na may dala si Madam.
Nag-diet manggod siya, nagdala na lang og foil.
Kalive tayo.
Basta baga man di ay magluto tag bangus na.
Ah, okay. Buwang. Ano mo, kurog-kurog sa ulit, kurog-kurog man.
Hindi mo kayo na si Bakang kurog-kurog lagi ko eh. <laughs> Nakadumdom.
Ay, kala ubo-ubo si Inday anak.
Tara.
Oh, ubo-ubo kay Inday ka.
Charan!
Lubricant hindi ay.
Ito day.
Abi niya, nana.
Uy,
Lami magud na oh. Charan.
sige tawag ani. Pampadulas.
Tapos, syempre bago mo isubo ang saging, kailangan natin lagyan ng <laughs>
Uy, buwang mo dala tagkuan.
Ha?
Kundong.
Bakit hindi ay?
Ayun guys, nandito pa kami ni Bakang.
Si Kuan ba?
Ano?
Ito pinang bahay ni Bakang guys. Oh.
Hi guys!
Ayan.
Daghan ka ay nagsuga ang saging. Avoid sa saging.
Uy,
Ano ba sa bawal-bawal uy?
nakahapones pa siya.
Saan yan?
So ayan, ito yung sala niya as family, ano nila,
Pasyo.
So guys, manood kami ng movie.
picture. Ayan. Nakaano sila yung mga sofa nila.
Wala ba Netflix di ay?
Ayan guys.
Uy, gani ko dili kay mag-movie.
Pag wala po, doon sila nagbali-bali.
Huh?
Wala ko di sila balibali.
Di ba guys?
<laughs> Hi guys! Creamline, Cool Smashers!
Ay, mo. Na?
Wala may buhat balay.
Diri sa inyo. Maglaag sa inyo.
Hindi di kagpaalaag sa imo diri.
Ipaningot ka.
Grabe ka singot di bakang bugnaw kaayo.
Duda ko lang. Ah.
Wala ko ang Netflix.
May lang mo ikyas sa
Ayan guys, so dito kami Bakang. <laughs> Nag-edit siya ng video habang nanonood kami ng movie.
Okay!
<laughs> Movie, ayan sila.
Ay lagi may gamita uyong.
Oo. <laughs> At nag-prepare pala si Bakang ng lunch namin today. Ayan yung aming lunch. Nag-ano siya ng gulay. Parang magnilaga kami or magsinigang na baboy lang siguro kami. Si Bakang po yung magluluto at ayan po si Daddy.
Payat na ko raw. Kumusta dyan raw?
Ayan, nagluluto po sila.
Ingat kayo dyan raw.
Ayan. At dito sila nagluluto.
Morning mga isda nga di kabalo sa isdaan.
Ito yung kitchen nila Bakang.
Kasi si Oyong kawawa kasi wala daw siyang kain-kain mga ilang araw na.
<laughs> Ako gyud.
Kaon niya.
<laughs> Oo.
Hindi na siya nakakakain.
Ito yung malinis pa rin yung bahay ni Bakang at maganda pa rin yung kanyang house. At bakit maliit na tong ano niyo Kang? Istog, guba na ba yung istog? Kasi po sa ako, guba na gyapon.
So,
Ay katong kuan ba katong inaani ba sa tawani kanang dili katong lutuanan gid ba?
Shiling? Shiling gani.
Oo.
Kada ang gabi ako ibutang.
Ah, gamay lang magibutang. Tagpila ning ani Kang?
500 ka ba na?
500?
Brato na na.
Nguna na lang ako paliton no.
Na, na.
Ano siya?
500. So ayan guys, oh.
Brato na kaya natin.
Nabayad ko.
Pero gubam tong ako kay taya na ba wala dili ka limpyuhan. So dito ay kwarto.
Murag nabayad yung so.
Di ba? Ang ganda din ng mesa ni Bakang.
Science lagi
Ito yung mesa, ang ganda din.
sa black.
Sa labas naman tayo.
Ako okay ni nga akong balay ko.
Sa labas tayo. Ito yung labas nila. Kasi alam ko na miss niyo yung bahay ni Bakang. Ito yung labas. At may gate pa sila. Kasi ngayon lang kami nakapunta dito ulit sa bahay niya. Diba? Oo.
Go, gawa lang yung kwento.
Ayan guys, oh, naghiwa pa si Bakang.
Hindi raw eh.
Marunong naman si Bakang maghiwa ng ano, kasi sabi kasi ng live, hindi daw.
Kaya nga. Dati ako sa, di ba sa work, palengke ako dati nagtatrabaho.
Di na ka nagmula sa ani.
Pero yung bibig mo ano, parang isngi gamay.
Muna yung first day na ako
Ay, sinday.
2007 ko Larga Manila.
Ayan guys, nagluto kami ng ano guys.
Balik ko 2009, balik ko Manila tayo 2010 Manila.
Hairly. Ano to ka?
Kuya, ay daw sa mga
Guys, ang sarap ng isda guys.
Balatigi o sa bakin.
Anong isda yan? Asan ang isda na, uncle? Oh, yan po yung ating lulutuin today. At si Bakang naman ay maggagawa siya ng adobo. Gagawa si Bakang ng adobo at dito pa iniluto na po. Ito yung labas. Pinakuluan na po yung adobo na gusto ni Madam. Pinakuluan ng apoy. Oh, di ba? Ganito sa probinsya. At ang daming kahoy ng Bakang guys. Oh. Sobrang dami nila ng ano, di ba? Yan ang ulamin namin ngayon guys. Dito kami kakain ngayon mag-lunch.
Kano, wala nang problema. Last.
Pasabog na, go.
Sabog.
Mag-usap na kami ni Kano mga 3 weeks na siguro. Okay kami. Na-explain ko na rin sa kanya lahat-lahat. Na-explain din sa kanya lahat. Nag-explain din siya sa side niya, ganyan-ganyan. Kaya talaga ako umiwas sa kanya before ako umuwi ng pag-uwi ko dito sa Pilipinas kasi nung sa Japan ako, may...
Iya ko na itong karne gasi na nagkarne. Apil ang kalha o gas. Ayun ang sabon ang kalha.
Stoy! Nung nasa Japan kami ni Jigjag, meron kaming minute doon sa Japan. Nagbigay ng pasalubong, tapos meron siyang sinabi sa akin about kay Kano at sa mga followers ni Kano or supporters. Kaya ako na bad trip kasi meron palang nagsabi na si Kano daw binayaran para gawin yung mga ganito, sunduin ako sa airport or i-kiss ako sa noo. Yun ang nalaman ko. Then, yun pala, may misinformation pala yun. Kaya di ba sabi ko may nalaman ako pero hindi ko confirm. Totoo na binayaran si Kano, binigyan siya ng gift pero hindi para mag-sweet-sweetan sa akin na ganito ganyan. Kumbaga binayaran, binigyan lang siya kasi dahil dun sa isyong magkalaban yung team ng ex ko tsaka team ng Kano. So ginawa niya yun para pang-asar lang doon sa team ng ex ko. Yun ang purpose ni ng follower na gawin mo to, bayaran, ay, bigyan kita ng ano kasi
Ah, okay.
Ah, kilala ko yan.
ako na bahala sa iyo, basta gawin mo to para yung mga follower ng ex ni ganito mabwisit kasi doon yung nag-start yung nagsabi si Kano na malabo pa sa bulag na maging kami ni Brenda.
Sa kabila, oo. Ah.
Yun yun. So si Kano hindi niya alam na ganun pala yun, ganyan ganyan. Ako naman, na bad trip ako kasi ba't kailangan kang bayaran para mag-sweet-sweetan sa akin eh. Halik-halik ka pa sa noo ko.
Hindi pala yun.
So nagka-misinter. Tapos yung spy-spy naman, Wala pong ibang sinasabing spy sila, no? Ibang issue naman yung spy-spy na yon.
Nagkataon lang.
Nagkataon lang talaga. Kasi dati kasi may GC yung ex, yung supporters ng ex ko, tapos meron silang member doon na taga doon sa amin, malapit sa amin. Tapos babae siya. Siya pala yung nagre-report ng mga nangyayari doon sa farm. So sinasabi, nalaman na lang namin nung nasa Japan pa ako, so si Rhea nag-post ng spy. Nagkataon lang talaga. So hindi po yun konektado kay Kano yung spy. Yung spy is konektado doon sa kabilang GC ng mga supporters sa ex ko.
Oo.
Nalaman namin na may spy pala sa GC nila. So yun, hanggang sa nagka-comment-comment na hanggang naghiwalay na tuloy kami ni Kano nang dahil sa hindi mo kami naging magjowa. So yun dahilan bakit kami nag-iwas-iwas. And then nag-usap na kami, nagkausap kami, ganito, iwasan mo na yung ganito, tapos huwag ka masyadong harsh magsalita sa mga follower kasi ibabato din nila sa'yo yan, ganun ganun. So okay na kami.
Mm.
So, kagabi, pag nagkita kami, ganun, ganun siya kaagad pag nagkita kami, okay, yung alam ko, ano na. Sabi ko, so, oo, di ba kagabi ka rin, cute cute, di ba?
Murag iro kang ikaw.
Sabi, pag pumupunta sa bahay, bigla na lang siyang sweet-sweetan.
Gasa niya. Kalha.
Kaya ang tanong ko sa kanya, kung hindi ka bayad, Kano ha? Kung hindi ka bayad para gawin yun, ginagawa mo yun dahil gusto mo, ibig sabihin, gusto mo ako?
Yeah! <laughs>
Charot lang. Wang, di ba? Wag sa balay kay, ano din diretso, ganun kay. Sama pa nimo ka, basig bayad na po ka ha? Ay siya nga, kan bayad-bayad nga, di mo ka kinahanglan bayad. So, love ko nimo. <laughs> So, yun ang dahilan guys. So, we're okay naman na. Tsaka kung may jowa man si Kano na sinasabi niya may sugar mommy siya, may jowa siyang follower. Walang problema yun guys kasi problema na nila yan dyan. Ang akin lang, kung jowa na, i-reveal na lang niya or para ano. Pero syempre, pag may jowa kasi siya, mawawala yung mga supporters niya. So tago-tago na lang kung may jowa man. Kung may jowa man. Kung wala, hayaan na lang natin siya kung anong jowa niya guys. Kasi kung love niyo siya Kano, kung love niyo kami, kung sino man yung mahal namin, dapat mahalin niyo rin. Ang hindi lang maganda kasi nagtatago kasi malay natin baka kasi ayaw ng identity ng jowa niya na ma-reveal or kung may jowa, kung wala, huwag natin masyadong i-judge. Basta ako, hindi na ako asa na maging kami kasi
Oo, huwag ka na umasa.
Pero kamukha ni ano, sino kamukha?
ang importante, nalubing. Ay! Charot! Charot! Diba? Di bali nang hindi magkatuluyan, importante, nagka-tikiman!
Tsaka huwag ka na umasa, uy.